Hello mga ensan, so ngayong araw na ito, mga ensan, meron tayong pupuntahan na unit ensan, benta ensan benta Meron apat unit dito ensan na ibenta, so ngayon titignan natin ensan kung ano mga unit na ito, ensan So eto ensan, meron tayong dalawa dito ensan nakita sa ating lekoran ensan no oh. so, Siyempre ensan, yung location natin ensan is nandito pala tayo sa uh, Cebu City ensan, cute Cebu City Siyempre Ensan, kung bago ka pa lang din sa ating channel Ensan, siyempre pakisubscribe na rin sa ating YouTube channel, Ensan uh, Mr. One Auto Sales at saka sa ating uh, Facebook page Mr. One Auto Sales Ensan, kasi doon i-update natin yung sobrang dami na unit na ibebenta Ensan, sobra na sa mga Ensan doon natin, so eto Ensan sa aking likuran, 4 seal to, so natin tara, let's go ayan Ensan, ho. makikita nyo Ensan, eto FB, FB Ensan FB na multicab 2022 na model to Ensan naka tent Ensan eh. kita nyo yung tent Ensan sobra ganda ayan tapos yung headlight Ensan ayan makinis na makinis yung tent Ensan grabe sobra kinis kinis oh. tapos may grill dito sa harapan Ensan Suzuki white na plate Ensan registered Ayan. Sobra init ensan kaya nagkalo tayo sobra init wala na. Init sobra yan, naka-max ensan. ayan naka-max. Ayun. Ikutin natin sa lo. Ayun, ang ensan ng sobra. ayan meron pa doon ensan. Kita niyo yun ensan. Sobra ganda noon. Yung na sobra ganda. Ato, tingnan natin lo ensan. ayan ensan napakalaki. Yung loob niya ensan oh. Sobra ganda. ayan dito ensan San Kasya, limang taong ako po ensan best for business no family service wala lang aircon to ensan wala aircon medyo mainit yan kasi wala aircon so ably open lang yung kultahan sa likod ayan naka hindi to leather seat matibay matibay ayan sobra kinit ng 10 ensan ayan 2022 model yung presyo nito ensan best talaga sa mga next to start tapos kung bumili ng mga ganito ng pang starbers at pang negosyo 145,000 pesos lang ensan sobra na mora na yan 142,000 145,000 pesos ayan naka pa yung gulong mga ensan ayan sobra kapal ayan ano oh. sobra kapal ensan ayan ano oh. so ayan ensan andito tayo ngayon sa loob Ayan, tignan natin yung loob. Papanda rin natin yan sa na. Yeah. Papanda rin natin. One click lang yan san. Sobra. Sobra na to. One click lang yan san. Sobra na. Ayan. Makikita nyo loob yan san. sobra tapos yung sa taas niya ayan malinis na malinis na san yung mga fabric na ginamit ayan oh maganda pa yung upuan niyan san ayan sobra na so ayan niyan baka may gusto nito niyan team na kay ensan san lang kayo lagay natin yung contact number natin dito ensan ayan One click lang ensan Wala problema Sobra ganda ng makina ensan Sobra Ayan Meron pa isa dito ensan Ayan Sino yung gusto Mga ensan Ayan Baka meron Nagahanap dyan Ng minivan Automatic transmission Ayan ensan Naka mags Yung headlight Kita niyo ensan Sobrang linis Yung paint ensan sobrang linis linis din full tint sasakyan sakyanan yan registered fully air conditioned na sobrang ganda meron pa rain visor na yan ayan rain visor yan pag ulan ulan gusto mo mag open pwede gusto mo nang press ko ng hangin na yan sa ayan so natin loob yan sa natin ha ayan ito yung loob yan sa ayan insan, no? sobra ganda dashboard sobra ganda so manual window and sun yung presyo para nito insan, is 195 pesos lang ganyan lang yan sa so, mura mura na mura na yan mura na yan sa so, gustong magkaroon ng service na maganda ito na the best second seat ayan and sun oh sobra na kinis kinis na kinis na ceiling and sun amoy brand new and grabe na to Sobra na Ayan Sobra ensan Sobra kinis Tignan natin sa likod ensan Ayan Sobra Ayan Iputin natin ensan ha Kita nyo Pint it ensan natin, Sobra kinis Ayan full time, Sa likod Ayan Ayan ensan sobra na Open natin yung sa likuran. Good. Ayan. Sobrang laki. Dito sa Lexus sedan, pwede palagyan na upuan diyan dito. Makaupo yan, dalawa-dalawa, apat. Sobra na. Meron pang light dito sa gilid Ayan. sobra Sobrang gandayan san ang laki, ang laki. Good for family service, automatic transmission walang halong kalukuhan na Sobra ganda. Sobra ganda na. Ayan. Kita nyo yung paint? Sobra kinis. Kinis na kinis. May ni Van. 64 b Automatic transmission. Ayan. Tingnan na natin sa loob. Ayan saan. rin natin. ensan san? rin natin. Sobra ganda. Ayan. Sobra kinis ang loob. Ayan saan. So yung leather nito Ensan is meron pa siyang ano na may may hapin pa Ensan. ayano kita niyo. Kita niyo sa pinapakan sobrang kinis oh. Ayan. Una natin Ensan. Oh, ganda ng stereo Ensan, meron pa. Wow, grabe na to Ensan oh. Okay. Una natin Ensan. One click ensan Sobra Ganda ng engine ensan Erko no? natin ensan Sobra lamig ensan Ayan Sobra lamig ng aircon ensan Grabe na to ayan mga ensan aircon natin mas stereo pa ensan ayan nakaka-aircon sa sobrang lamig 2 pa yan, ensan ayan so ano pa hinihintay nyo ensan sa mga gustong kumuha dyan ng unit pamasko regalo sa sarili ninyo, eto na ensan sobrang ganda na unit sobrang lamig na aircon, wala masabi Grabe, Napaka tipid sa gasolera. Tipid din sa maintenance. Wala na masabi. Ito na yan, DE64B, automatic transmission. 195, matawad pa yan, Ensan. See you to our next video, Ensan. So, huwag nyo kalimutan, Ensan, sa mga baguhan sa ating uh, channel, Ensan. Paki like naman, Ensan, yung ating Facebook page, Mr. One Auto Sales, at saka ating YouTube channel. Paki-subscribe na din, mga Ensan. Para dumami tayo Enzo. See you on the next video.